Aray ko, par. Par, tulungan mo ko, par. Bakit? Ano nangyari sa'yo? Tulungan mo ko, par. Natuklaw ko ng ahas, par, bilis. Saan ka banda natuklaw? Ha? Sa ari ko, par. Please, par, tulungan mo ko. Tumawag ka ng doktor, par, please. Tawag muna ako ng doktor. Huwag kang alis dyan. Doon ako sa baba dahil may na-signal dito. Hello, Doc? Doc, yung kaibigan ko, Doc, natuklaw ng ahas eh. Ano po bang gagawin ko, Doc? Ganun ba? Ah, ganito gawin mo. First aid mo yan dahil pagka hindi mo yan pinirst aid, di yan makakarating sa ospital. Sipsipin mo yung dugo. Ha? Ano, Dok? Oo, yung dugo. Yung sa dulo ng tuklaw, doon, sipsipin mo. Tapos, ah, talian mo. Tapos dali mo rito. Ah, naintindihan mo?
A few minutes later.
Par, ay, sabi ng doktor. Ano, par? Sabi ng doktor, mamamatay ka na daw. Ha? Bakit? Hayaan mo na, par. Mamatay ka na lang.